Kalaboso ang nakatalang top nine most wanted person sa kasong carnapping sa Santa Mesa, Manila. Yan ang ulat mula kay Patrolman Gravera.
Sa bisa ng warrant na inilabas ni Honorable Presiding Judge Maria Cristina De Pio Lim ng Regional Trial Court, Branch two sixty-four, Pasig City, arestado ngayon ang top nine most wanted person station level sa kasong R A ten eight eight three o Anti-Carnapping Law. Ang akusado, kinilalang si alias Chabeng, labing-walo anyos, residente ng Barangay Corazon de Jesus, San Juan City. Nahanap at nadakip ang sospek ng mga tauhan ng San Juan City Police Station Intelligence Unit sa Barangay five nine four, Santa Mesa, Manila.
Nailabas ang warrant of arrest nitong suspect noong November twenty twenty-three pa. At sa masigasig na investigasyon ng ating mga operatiba ng San Juan City Police Station Intelligence Section ay natuntun nila yung pinagtataguan ng suspect.
Matapos ihain ang warrant of arrest sa sospek at basahan ng kanyang karapatan, diretso kulungan na ito at nasa kustodiya na ng San Juan P N P habang gumugulong ang kanyang kaso. Mula dito sa Eastern Police District, ako po ang inyong P N N correspondent, Patrolman Reynan Jade Gravera, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.